Hello guys, today's video ay ang ating hapunan mga idol ngayon. Magluluto tayo ng adobong manok. Iniiwa ko na po yung mga ingredients niya. Luya, sibuyas, bawang, tsaka yung sili. Tapos nagpapahita po ako ng mantika. Una po natin ilalagay idol yung sibuyas. Minsan na kayo, isang kamay lang eh. Ngayon sibuyas. Ano. Halo-halo natin ng konti. So medyo brown na siya ng konti. Sunod natin yung bawang. Halo-halo uli. Lagyan natin ang luya. Sabayan natin yung sili. Para halo-halo lang. Konting sili lang para hindi masyado maanghang. Kasi kakain yung mga bata eh. Okay lang marami sili pag puro matatanda ang kakain. Pero pag may mga bata, dalawang sili okay na. Lagyan na natin yung karne ng pabo, manok. Wala, manok. Ano. Ito halo-haloin natin guys.
Takpan muna natin siya. Medyo pag mag-brown brown na siya, natin lalagyan ng tubig. Balikan natin mga 2 minutes. Ngayon tingnan na natin kung nag-brown brown na yung karne. Pero hindi pa masyado. Mga ano pa, mga ilang minuto pa to. Para mawala yung lansa. Lagyan na natin yung atay. Ito, pagkain to ng aso. Mamaya ko na ito haluin para tumigas-tigas na siya. Tapos takpan natin ulit siya ng ano. Balikan natin ng mga ilang minuto. Mga isang minuto. Tingnan na natin kung pwede na siya lagyan ng toyo. Kung medyo brown brown na, pwede na to. Lagyan na natin siya ng toyo. Pag kulang pa, dagdagan na natin mamaya. Lagyan ng suka. Tapos itong magic sarap. Pag matabang, dagdagan na natin mamaya. Takpan natin uli. Balikan natin mga 15 minutes. After 15 minutes, tingnan natin. Okay, lagyan na natin ng tubig, ng konting tubig. Para medyo may sabaw-sabaw. Okay, papalambutin pa natin yung ano, yung karne. Tingnan natin yung lasa kung okay na. Lagyan ng toyo. Tapos takpan natin uli. Papalambutin muna natin. Balikan natin ng mga pagkalipas ng ilang minuto, tingnan natin yung kung malambot na yung manok. Kaya yung lasa niya kung sakto na. Hindi na tayo magdadagdag ng toyo o ng asin, hindi na. Sakto na, pati yung alat. Pero konting palambot pa to. Konti lang, mga ilang minuto pa siguro to.
Iwan muna natin siya ng mga 3 minuto. Balik tayo mga after 3 minutes, balik. Pagkatapos natin mag-CR ng ilang minuto, tingnan natin ang ating ulam kung pwede na natin itong kainin. Malambot na. Ay, ready na to. Lambot na. Tingnan natin, baka matuyo pa. Sarap oh. Okay na guys, luto na. Tayo nang kumain mga idol. Adobong manok.